Hello guys, what's up and welcome back to our YouTube channel. So for today's video nga po, share ko sa inyo itong nakita ko nga po. Ayan, itong about nga po sa ba yun? <laughs> Sa benepisyo nga po ng guyabano. Ayan, so kung mahilig kayo sa guyabano, ayan, malalaman nyo na kung ano nga ba yung benepisyong hatid sa inyo ng guyabano. And kung gusto nyo yung mga ganitong bagay, yung mga ganitong content, ay mag-comment, mag-like, and mag-subscribe na nga po kayo dahil marami pa tayong hinandang ganitong mga contents para sa inyo. So, unahin na natin yung benepisyo. Unahin na natin, no? Sabihin na natin yung unang benepisyo <laughs> ng guyabano. Ayan, ang unang benepisyo nga po ng guyabano na nalaman natin ay panlaban nga daw po pala sa cancer at sa mga bakterya daw po pala ang guyabano. So, kung hindi nyo pa po nakikita kung ano nga ba ang guyabano, ito po muna yung guyabano. Ayan, so yan nga po yung itsura ng guyabano. And yun na nga po, panlaban sa cancer at mga bakterya. So kung medyo, alam niyo yan, hindi kayo healthy living kahit papano, ayan, syempre kailangan iwasan natin yung mga carcinogenic na mga pagkain. Pero syempre, ayan, mainam na rin na kumain tayo ng guyabano dahil panlaban pala ito sa cancer. At isa pa ay number 2 ay ang pagpapatibay ng buto at ngipin. Ayan, so kung medyo alanganin tayo sa buto at sa ngipin natin, medyo gusto nating tumibay-tibay, ayan, kailangan pala natin kumain ng guyabano. At number 3, ayan, ay yung oh, ito, maraming may gusto nito. Ako din, gusto ko rin gumanda yung balat ko and ito yung isa pala sa solusyon sa problema ko. Ayan, pampaganda daw ng buhok at balat. Yung buhok kasi frizzy ang buhok ko eh. Pero yun na nga, pampaganda daw ng buto at balat. So, hindi lang siya for our kalusugan, kung hindi, para rin ito sa physical na looks natin. <laughs> Wow, ano? Ayan, pag nagkapera ako makapagpa-derma din, ano? Pero yun na nga. <laughs> Kasi kailangan natin na maging presentable din itsura. So, mukhang maganda tong guyabano para maging presentable yung itsura natin. Number, ilan na ba tayo? 1, 2, 3. Number 4, ayan, mayaman sa vitamin C. O, di ba? Alam niyo ba na yung vitamin C ay kailangan natin para hindi rin tayo ma-stroke? So, sobrang ganda ng benepisyo din pala ng guyabano dahil mayaman pala siya sa vitamin C. And number 5, hindi ako nagkakamali. Number 5, ayan, pinapalakas ang immune system. Kasi nga, di ba, may vitamin C, of course. So, medyo given na yan. Medyo given na, no? Pero yun na nga, isa din yung vitamin C. Baka meron pa rin siyang mga ibang contents na nagpapalakas din ng immune system. So, number 6, ayan, mayaman sa vitamins, minerals, and antioxidants. So, maganda pala talaga to. Biruin mo, may vitamins ka na, may minerals and antioxidants. And take note, yung minerals po, hindi natin na ipoproduce or hindi na ipoproduce ng katawan natin yan kung hindi Nakukuha natin yan through pagkain. So, isa pala yung guyabano. Kung medyo, alam niyo, may mga gusto tayong makuha mga minerals sa katawan. So, last but not the least, ayan, makakabuti sa joint at muscle pain. So, kung madalas sumasakit yung joints and muscle nyo, or hindi siguro, siguro about dito, makakabuti sa joint, eh, makakabuti sa mga joints nyo, yung mga, ayan, yung mga dito dito, yung mga sugpungan ng buto nyo, and yung muscle pain. So mga sumasakit ang mga muscle dyan, mainam din daw po ang guyabano. So, yun muna guys, yung mga i-share natin. Yung next natin, kung mahilig kayo sa okra, ayan, and meron na rin akong shinare yung about sa benepisyo naman ng sibuyas. Ayan, kung gusto nyo yung mga ganito content, mag-comment, mag-like at mag-subscribe na nga po kayo. Pakishare din po yung video para naman marami po ang matulungan pa lalo natin. Ayun, so maraming maraming salamat. God bless, ingat po kayo palagi and see you again sa another vlog po natin. Thank you, bye-bye. I love you all. Bye-bye po.